And I never thought I'd feel this way. And as far as I could say.
Magandang umaga po. Ako po si Rodelyn Grace Adap Lapid. Magti 3 years na po ako dito sa Pasinaya. Na-turn over po kami ng January 2022. Nag-move in po kami noong March 2022 po. Nagtatrabaho po ako sa call center before. Isa po sa mga naging katrabaho ko is agent po ni Metroland. So, siya po yung nag-alok sa akin ng bahay dito sa Pasinaya since nakakuha na rin po siya ng unit sa Naic, Cavite, Pasinaya din po. Before po, Batang Quezon City po ako. Doon na po kami lumaki. Kapitbahay ko po yung asawa ko. Una po noon, nung nagsama po kami, nangungupahan lang po kami. So, syempre, ang upa po namin noon mga 4,000 to 4,500. Nagkama po kami na makipisan doon sa family niya, which is may sarili naman po din siyang kwarto. So, para po makatipid ng upa, lumipat po kami doon. Luckily po, nabigyan ako ng chance na kumuha nga ng bahay dito sa Pasinaya since mahirap po yung nakikipisan sa in-laws, kaya lumipat po kami dito. Nag-start po ng 2016 po. And then, nag-move po kami dito ng 2022. Masyado ako na-overwhelm kasi yung susi pa lang noon nang inabot sa akin ng turnover, sobra-sobra na yung kaligayahan ko noon kasi at last may sarili na akong bahay. So meron na akong pagmamalaki sa mga anak ko na meron na silang matitirahan na talagang sa kanila. Unang-una, peace of mind. Kasi syempre, probinsya eh. Tahimik yung area namin dito. May mga ingay man, aso pusa lang. Masarap kasi yung feeling na may sarili kang bahay. Yung may sarili kang hinihigaan na may privacy ka. Masaya kami pag may lumilipat na, nakikita namin na naghahakot na sila ng gamit. Yun, nagkaroon ng maraming kaibigan. Pagdating namin dito, talahiban pa siya. As in, puro siya damo, Parang gubat, pero sa sobrang excited kasi ang dami namin eh. Andun yung nagagalak ka kasi ito na yun eh, ito na yung place na pagtatayuan ng bahay. Ngayon po kasama ko pong asawa ko.
Ako po si Alan Francis Lapid. Ako po yung asawa ni Miss Rodelyn Grace Lapid. Gaya po nung kasi ang tagal din po namin nangupahan sa Quezon City. So nagkaroon po ng chance na magkaroon ng sariling bahay dito po sa Pasinaya. Ginanap ko na rin po kahit malayo po sa trabaho ko. Sinacrifice ko na lang din po para lang po magkaroon kami ng sariling bahay. Parang ayaw ko po eh. Kasi nga po, nasanay na po ako sa Manila. Nandun din po yung trabaho ko. Pero nung naisip ko po na para sa mga bata rin po yung kukunin bahay dito sa Pasinaya,
Actually, nalayuan talaga siya. Tapos sakto din na pandemic, ang tagal. Siyempre nahinto yung mga construction.
ano po ako, messenger po ako sa Binondo, sa company po.
Call center agent po.
Kasi po, sila lang po yung maiiwan dito kung doon po ako mag-work sa ano. Saka malayo po kung uwi pa ako tapos babalik pa ako ng Manila. Nag-try na rin po ako maghanap ng work dito sa Bulacan simula nung natira po kami.
Struggle kasi traffic. Hinahatid sundo niya ako sa P2P sa may Walter Mart. Doon ako sumasakay ng bus papunta ng Makati. So, pagod, yung puyat, tsaka yung traffic na na-experience ko. Pero wala, kailangan mo talaga magsakripisyo eh.
Nung una po, parang sabi nila, kaya niyo ba? Kasi malayo. Tapos hindi ka naman sanay sa probinsya. Siguro nga, mahiwalay na rin kami sa in-laws ko, sa in-laws niya. Kaya po, naglakas loob po kami na talagang kami na lang po. Kaya naman po siguro naman ng dalawang mag-asawa.
Una, yun din, kung kakayanin. Kasi syempre kami nga ang lima eh. Baka mag-away lang kayo mag-away, mga ganun. Pero syempre, nasa pag-uusap naman ng mag-asawa yun. So, kinaya naman. Yung pagpunta sa talipapa. Kasi nung una-una lang dito, kami-kami pa lang. Wala pang talipapa dito sa paligid. So, talagang lalabas ka talaga. So, ang layo ng lalakarin. Wala kaming service.
Isa pa yun.
<laughs> Unlike ngayon, meron na kaming service na meron na kami nagagamit. Madali lang yung pag-access sa talipapa.
Alam po natin, pag province is provincial rate. Nasanay po tayo sa Manila yung rate po. Doon yun po yung mga unang hirap nung nalipat kami po. Yung na mayroon ka ng sariling bahay na tinatawag at kayo-kayo na lang ng anak, kami ano. Tapos marami na rin po kami kaibigan dito. Yun lang po yun.
Nung nagkasakit ako, yun yung malaking pagsubok namin. Na-diagnose kasi ako na meron akong chronic kidney disease, stage 5, which is biglaan. Wala akong symptoms. So, nung pabalik-balik ako sa ospital, Asawa ko lang yung kasama ko. Doon, nalaman na lang namin na kailangan akong may emergency dialysis. So, that was nung napunta kami sa PGH. First kong catheter is talagang nilagay nila that September 8 yun. September 9. September 8 na confine ako, September 9 emergency dialysis kagad. So, kung mapapansin nyo, meron akong catheter dito sa leeg ko. Ito yung tube na ginagamit para connect sa machine para ma-dialysis ako.
Naawa ako sa kanya kasi hindi namin akalain na magkakaroon siya. Sa edad niya kasi, napakabata niya, para ma-dialysis siya. Yun, awa. Saka, naisip ko na rin, kaya ako nag-resign na rin doon sa work ko sa ano, kasi hindi ko siya pwedeng iwan. Kailangan na ng bantay, anak ko ng service ng school. Yun yung parang sacrifice na rin.
July po namin na found out, which is dapat magpapa-opera lang ako sa myoma. Patatanggal ko lang yung myoma ko. Eh kaso, nakita na mataas yung creatinine ko. Nasa 300 lang naman na kaya pang gamutin. However, parang nagkaroon na ako ng komplikasyon sa puso kasi hindi na ako halos makahinga, hinahapo na ako, pabalik-balik niya akong dinadala sa ospital hanggang sa makarating kami ng PGH na yun nga, kailangan na ako ma-emergency dialysis.
Bukod sa awa nga, masakit sa akin. Kasi po ano, dahil pag sa gabi, iniinda niya po, magigising siya ng madaling araw, gigising ka rin po. Na kailangan ng ganito, oxygen. Nagka-oxygen po kasi siya nun. Tapos sasabay pa yung mga bata rin po, na may mga needs din po.
Nung una hindi ko matanggap, <laughs> naiiyak ako. Hindi ko matanggap kasi parang ang lakas-lakas ko kasi. Hindi naman ako ganito dati. So parang inano ko na lang na siguro, napabayaan ko na rin kasi yung sarili ko eh. Puro kasi ako trabaho. Tapos parang kinalabit ako ni Lord na baka gusto mo unahin yung sarili mo. Kasi parang ang tulog ko na lang is pinakamatagal na 4 hours. Ang tubig ko is kape, soft drinks. Ang kilala kong pagkain, pansit canton lang. Which is isa din sa nagpa-trigger nung pagkasira ng kidney ko. So nung time na yun, parang at first in denial ako na, ay hindi, hindi talaga eh. Ayoko talaga siya. Hindi ko talaga siya matanggap. Pero nung pagdating namin dito, umiyak pa nga ako sa mga kaibigan ko kasi parang hindi ako to. Kasi kung makikita ako nung nakakilala sa akin yan. Ako yung tawa-tawa lang, nakikipagkwentuhan. Malakas pa ako kasi naihatid ko rin. Pag hindi niya kaya maghatid ng service ng mga bata, ako naghahatid sundo. Tapos nakakapagtinda pa ako before. Yung mga ginagawa ko dati, hindi ko na nagagawa ngayon. Parang limitado na. Ultimo paglilinis dito sa bahay, kailangan may kasama pa ako. Tutulungan niya ako, tutulungan ako ng mga anak ko. Kasi dati ako lang mag-isa.
Which is kaya ko nun. Ngayon hindi. Nagtatrabaho po ako sa call center ng 13 years. Simulat sapul po yung po talaga yung naging bread and butter namin.
Sa Binondo po ako. Sales staff, messenger. Marami na rin po ako napasok na work. 3 years po ako doon. Before po rin, nag-guard din po ako. Dito po sa Bulacan din ako.
Struggle, pambili ng gamot, pambili ng pagkain. Kasi hindi ako pwede nung usual na kinakain lang. Limitado yung mga pagkain ko. Yung gamot ko, lalo na yung sa puso, twice a day siya, mahal talaga. Minsan, yung pambaon ng mga bata, syempre nababawasan na kasi kailangan may ganito kaming bilhin para sa gamot ko, para masustain yung buhay ko. So, struggle talaga yun sa amin dalawa.
Sa akin pabalik-balik sa hospital. Dahil 3 times a week. Nasa dialysis center kami. So, ngayon, kasi nandito ako ngayon sa Marshall, dito sa HOA, nagtatrabaho. So, nagpapaalam ako na hatid. Hindi ko na siya pwedeng iwan na hatid ko siya, susunduin ko siya. Yun yung struggle niya. Magpapaano siya, tubo.
Yung magpapatubo na ako.
Kasi talagang ilang hospital na nasabi sa amin. Siguro tatlong hospital bago kami pumayag. Kasi pag sinabi kasi dialysis, ha, parang alam ko lifetime eh. Kaya tutubuhan siya, nung naawa ako. Kaya nung sabi nung last na hospital na pinunta namin, need na talaga. Kasi nga, stage 5 na. So pumayag na ako. Nung butasan na sila, tubuhan na sila.
Nakita kasi nila ako, hindi ko na sinabi eh. Nakita nila yung struggle ko dito sa sofa na to, na hindi talaga ako nakakatulog. Before kasi, nakaupo lang ako na natutulog.
Hirap, hirap, hirap siya huminga, kinakapos.
Imagine yun, hirap na hirap ako. Tapos nakikita nila ako naka-oxygen, naka-nebulizer. Kahit anong gawin ko paikot-ikot dito, hindi ako makatulog talaga. Nakikita nila yun. Nakikita ko naman na naawa sila. Yung panganay ko umiyak din eh. Kasi hindi nga kasi ako, hindi sila sanay na ganito ako. Before ako magkasakit, meron po kaming maliit na tindahan. Kahit papano, na itatawid namin yung pang-araw-araw. Nakakaya ko po yun. Kaya nga po ngayon, namimiss ko magtindahan. Kaso paano, hindi ako makabuhat, hindi ako makapagpamalengke ng ako lang, hindi kagaya dati. Bali po, parte po ako ng HOA. Ako po yung HOA secretary. So kahit papano po, may konting honorarium na binibigay sa amin. Community service pa rin po kahit ganito yung kalagayan ko. Doon po ako kumukuha ng pang-sustain po namin. And then, siya naman po yung asawa ko as marshal dito sa village. Doon din po, tulong din po sa amin yun. Ito lang, dito lang sa bahay. Kung wala akong dialysis, which is 3 times a week yon, Tuesday, Thursday, Saturday, pahinga, yan.
Medyo okay.
Video okay. <laughs> Kaya, videoke kasi gusto ko talaga vlog.
Hilig niya, passion niya yun eh. Tapos minsan nasa ano ka, di ba? Sa office, pag kailangan secretary.
Sa office, yun. Pag kailangan ng secretary, kailangan ako, pupunta ako sa office. Pero pag dito, panood-nood, pakanta-kanta, ayan lang. Tapos, siya, minsan pag hindi niya kaya maghatid ng estudyante sa school, yun, sabi niya, service ko muna, hatid ko muna kahit papano. Kasi may e-bike naman, kaya ko naman. Isa po sa plataforma namin noon ng aming team is magkakaroon kami ng mini library dito sa multipurpose hall. Sa ngayon, hindi pa po siya nasisimulan gawa ng nangongolekta pa lang po kami ng mga books na dinodonate ng aming mga homeowners. And then hinihintay pa po namin yung donation ng isang foundation na nangako sa amin na magpapadala po ng mga libreng libro. Kasi po, before naman po ako magkasakit, yung first term namin as HOA officers, nung nalagay kami dun sa posisyon na yun, inalay na namin yung aming oras, nag-volunteer na kami para tumulong sa community. So, sa akin kasi hindi ko siya sinasabi na balakid yung pagkakaroon ko ng sakit na hindi na ako makakatulong. Kasi, syempre, kahit papano, yung mga bumoto sa akin, binabalik ko lang yung pabor na binigay nila sa akin nung binoto nila ako. Isa po ako, kasama ng mga staff po namin sa HOA, nagpaumpisa po kami ng Zumba Club dito sa Pasinaya. So, lahat po welcome para sumayaw. And then, nag-aambagan po kami pambayad dun sa instructor, which is 30 pesos po ata per head. So, maganda na yung 1 to 2 hours na Zumba exercise. So, yun po, Zumba Babes.
May konti po kaming budget. Mahilig po yung mga bata mall eh. Yun, pupunta po kami mall, magkakasama. Minsan naman po, nag-iilog din po kami. Parang picnic na rin po.
Ilog.
Yun po yung parang family bonding namin na madalas. Videoke, yun na po. Binyag po yun eh. Nagbibidyoke po siya. Ninong ako, ninong siya. <laughs> Nung narinig ko po siya, ayos ah. Pero mas maganda ako sa kanya ng konti.
Wow!
Hindi, wala. Magaling po kasi sa kumanta.
<laughs> Yeah.
Doon kami nagkakilala po sa pagkanta rin. Ano na kami man, 15 years eh. 2009.
2009. Yung I Love You Goodbye. Wala lang, kahit ano naman kinakanta ko sa video, okay?
Actually, champion siya ng ano eh. Dito sa buong Katmon. Nag-champion siya sa singing contest.
Ako yung naging representative ng SPPC San Roque Montiplair. Ako yung pinadala nila doon. 16 contestants. Yun ang natalo ko. Help by John Freeman. Yun yung kinanta ko, yung aking masterpiece.
Galit ako sa kanya noon, nung time na yun eh. Kasi ang barkada ko talaga yung kapatid niyang babae. Hindi ko alam kung bakit. Sabi ng best friend ko, ba't ka galit? Wala, parang naaasar ako sa kanya, nakikita ko yung pagmumukha niya. Ending, ito na pala. Kamukha niya yung mga anak ko. <laughs> Wala kasi parang same circle of friends. Tsaka iisang lugar lang kasi kami. So ito yung bahay nila, kabilang street bahay lang din namin. Na-appreciate ko yung lahat. Simula na-ospital ako, lahat-lahat. Hindi lang ako yung voice na yung sasabihin, i-voice out ko na ano. Pero ang ginagawa namin is kahit mahirap, smile pa rin, laban pa rin.
Pag meron naman pong sobra, ma'am, halimbawa, sumahod ako sa HOA, pag may request po sila na ganito, ganyan, hanggat kaya po, bibigay ko kagad sa kanila. Masaya na po yung mga bata.
Unang-una yung apat, yung asawa ko tsaka yung tatlong anak ko. Kasi iniisip ko, paano pag nawala ako? Paano sila? Eh, yung bunso ko, hanggang ngayon sa akin pa rin tumatabi yan. Kahit na sabihin mo na may ganito na ako, hindi kita, ano, hindi ko masasagi yan, ganyan siya. So parang naisip ko, paano mangyayari sa kanila? Sino na mag-aalaga? Parang hindi ko kaya makita silang walang nanay. Sacrifice. Kasi yung sa amin na lang sana. O kahit na, kakainin na lang sana namin ba? Hindi eh. Parang isipin mo pa rin yung kinabukasan ng mga anak mo, yung pangangailangan ng mga anak mo.
Dati kasi, work ako, work siya. Ngayon, kung nasa siya, kasama niya ako, kasama ko yung mga anak ko, kasama ko sila sa hospital.
Andun siya.
Minsan nga, nasa hospital kami, andun kami natulog, lima kami.
Bukod sa bayad sa pagsaservice ng mga estudyante, bukod sa sahod niya sa Marshall, may mga tumutulong din naman po sa amin kahit papano. Pinagkakasya po namin yung mga tulong nila sa amin, pambili ng gamot. Sa gamot ko sa dugo, which is the ferrous sulfate, araw-araw po yun. And then yung sa puso din, twice a day, araw-araw din. Mahirap talaga, lalo pag nabitin ka sa gamot, maghanap ka na naman kung saan kukuha, hintay mo yung sahod niya, hintay mo magbayad yung nagpa-service sa'yo, ganun. Pero pag meron naman, bibili mo kagad ng gamot para masustain yung buhay mo.
Eh, pagaling ka. Hindi ako sanay na ganyan ka eh. No, nalakas mo eh. Yun lang, pagaling ka para sa mga bata. Mahal na mahal kita.
Thank you. Kasi hindi mo ako iniwan.
Pera.
Tsaka ano, Sorry kasi ganito na ako.
Kaya mo yan.
Sikapin ko magpalakas sa kanila lalo. Para makita ko pa sila makapagtapos lahat. Kasi, yun yung una-una ko iniisip eh. Paano sila pag nawala na ako? Sorry. Kasi ano, pinabayaan ko yung sarili ko eh. Pinabayaan kita. Hindi kita inalagaan ng maayos para sa mga anak ko tsaka sa asawa ko. Tsaka, thank you din kasi kahit papano, napapakita mo na matibay pa rin yung loob mo kahit sa ganitong sitwasyon. Hindi kasi kung ilulugmok, katulad na lang ako, ilulugmok ko yung sarili ko sa sakit ko, walang mangyayari. Parang lahat kami magiging kawawa. Parang makikita ko ng asawa ko na nangihina, manghihina rin siya. Yung mga anak ko manghihina, mawawala ng gana mag-aral.
Padre de pamilya, ako yung ano, kailangan ako yung unang matatag para makita ng mga anak ko na kaya namin lampasan lahat ng problemang nasa amin ngayon.
Kasama po natin yung dalawang anak ko.
Magandang umaga po. Ako po si Alessandra Francine A. Lapid.
Maligayang araw po. Ako po si Alin Francisco A. Lapid.
Recently lang po, nag-join ako nung panunuluyan, immersion po with Xavier School. Isa po ako sa naging foster parents ng dalawa sa mga estudyante ng Xavier School, which is maganda po experience sa amin kasi napakita po namin sa mga bata kung anong lifestyle na meron po kami dito sa Pasinaya. Sobrang babait ng mga batang napunta sa amin. So, thankful ako na naging part ako nun.
Huwag ka na po masyadong uminom, tas <laughs> alagaan mo po sarili mo. Alagaan mo din sarili mo, Mami, tas ingatan mo rin palagi sarili mo, tas ipagpipray ka namin.
Ano, huwag ka na mag-aral. <laughs> Sana gumaling ka na.
Bukod sa passion ko, pinakamahalaga sa buhay ko ngayon, yung pamilya ko talaga eh. Wala kasing makakapantay eh kung anong meron kami. Lahat naman nag-i-struggle, parte na mag-asawa yun. Pero wala kang ibang babalikan at babalikan kundi yung pamilya mo talaga.
Number one yung pamilya talaga. Second yung ako, walang iba, yung paggaling sana niya. Agarang paggaling. Saka wala na magkasakit sa amin.
Mensahe ko lang po unang-una is huwag niyo pong kalilimutan na tumawag kay Lord sa lahat po ng problema na meron kayo sa buhay, sa pamilya, sa financial. Wala pong iba tayong lalapitan kundi si Lord. Yakapin niyo po yung pamilya na meron kayo. Kasi yun lang din po yung magiging kadamay niyo sa lahat-lahat ng problema at saka pagsubok na magkakaroon kayo.
Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you been round. Oh no, help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me?
Haligi ng tahanan ang magpapatayo sa atin sa bawat tuhod ng unos at magpapakita sa atin ang ilaw ng tahanan sa pinakamadilim na sulok ng ating mundo. Magpapaalala sa atin ng tagumpay, tagumpay na nagniningning, tagumpay, tagumpay na nagniningning.